Sa ngalan ni Allah, ang pinakamaawain at pinakamahabagin, sa pagpapatuloy ng ikalimang yugto ng talambuhay ni Propeta Muhammad, peace be upon him. Pagkatapos ikasal sina Propeta Muhammad at Khadijah bint Khuwailid, peace be upon them. Nagsimula silang mamuhay ng mapayapa at may pagmamahalan sa Makkah. Kilala si Muhammad bilang Al-Amin, ang mapagkakatiwalaan, at patuloy siyang nagtatrabaho ng tapat para suportahan ang kanyang pamilya. Si Khadijah, na noon ay isang kilalang negosyante, ay naging kaagapay niya sa bawat hakbang. Makalipas ang ilang taon, nagkaanak sila ng anim, pinagkalooban sila ni Allah ng mga anak. Qasim, panganay na lalaki, Zainab, Ruqayya, ummkuntum, Fatima, at Abdullah. Ang mga anak na lalaki ay pumanaw noon bata pa, samantalang ang mga babae ay umabot sa hustong gulang at nakapag-asawa. Habang lumilipas ang panahon, lumalalim ang kanyang pagninilay tungkol sa kalagayan ng lipunan, pang-aapi at kawalan ng katarungan, paglaganap ng imoralidad, mga pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Madalas siyang umaakyat sa yungib ng Hira, sa bundok An-Nur upang magnilay at sumamba sa iisang Diyos malayo sa gulo ng lungsod. Ang unang kapahayagan, rebelasyon. Isang gabi sa buwan ng Ramadan, habang nag-iisa siya sa yungib ng Hira, dumating sa kanya ang angeljibril at nagsabi, "Ikra, magbasa bigkasin." Sumagot siya, "Hindi ako marunong magbasa." Inulit ni Jibril ang utos ng tatlong beses hanggang sa ipahayag ang mga unang talata ng Sura Al-Alaq, siyamnapu't anim, isa hanggang lima. Magbasa ka sa ngalan ng iyong Panginoon na lumikha. Nabigla at nanginig si Muhammad sa pangyayari, agad siyang bumaba mula sa bundok at umuwi kay Khadijah, peace be upon them. Huminga ng malalim at nagsabi, "Zamiluni, Zamiluni, takpan ninyo ako, takpan ninyo ako." Pinakalma siya ni Khadijah, pinakinggan ang kanyang kwento, "Huwag kang matakot, hindi ka pababayaan ni Allah. Ikaw ay mabuti sa iyong pamilya, tinutulungan ang mahina at nagtataguyod ng katotohanan." Pagkaraan, dinala siya ni Khadijah kay Waraka ibn Nawfal, pinsan niya, isang matandang iskolar ng kasulatan. Ipinaliwanag ni Waraka na ang nakita ni Muhammad ay ang parehong anghel na dumating kay Propeta Musa o Moises. Pinahayag niyang si Muhammad ay magiging propeta. Ang tinukoy ni Waraka na ang dumating kay Muhammad ay si Jibril, ang parehong anghel na naghatid ng rebelasyon kay Moises. Binalaan niya si Muhammad na balang araw ay uusigin siya ng kanyang sariling bayan.
Dahil sa pagpapalaganap niya ng tamang pagsamba sa Diyos. Ipinahayag din niya na kung aabutan pa niya ang panahon na iyon, ipagtatanggol niya si Muhammad, peace be upon him. Ipinakita ng mga salita ni Waraka ang kanyang pagkilala sa pagiging propeta ni Muhammad at ang kanyang malasakit sa magiging misyon nito. Hanggang dito na lamang pong muli, sundan lamang ang karugtong. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh na.